Hello guys! Ayan, tag-ulan na naman. Panay ang ulan guys. Ayan. Sobrang lamig ngayon. At naririnig ko lang ang huni ng ibon. Ayan guys, yung tambayan ng kambing. Wala nang kambing ngayon. Yung palang kambing guys, takot sa ano, sa ulan. <laughs> Kapag ka ano, pag umaambon na, tatakbo na sila doon sa kanilang kubo-kubuhan. Takot yung mga kambing pala sa ulan. Ngayon ko lang nalaman. Ayan guys, ang lakas ng ulan, no. Malago na guys yung ano, damo. Yung, yung kinakainan ng kambing, malago na. Siguradong busog na busog sila. Kasi marami na uling ano, damo. Ayan guys, oh. Ayan oh, marami na uling damo na tumubo, malago na. Marami na makakain ang mga kambing. Alam nyo guys, naalala ko nung ano, nung nagbubukid kami. Napakalakas ng ulan, baha talaga dun sa ilog. Kasi yung bukid namin, tumatawid kami sa ilog. Tapos pinilit pa rin namin makatawid guys. Grabe. Nadulas yung ano, yung paa ko. Talagang muntikan na akong maanod. Buti na lang yung may nakapitan akong ano, yung maliit na puno sa gilid ng ilog, matibay. Buti na lang talaga guys, kung hindi naanod talaga ako. Nakakatakot talaga kapag ganitong nag-uulan, tapos may mga dadaanan kang mga bumabaha-baha na ilog. Tapos yung bahay mo na sa ano, kailangan pang dumaan sa ilog. Nakakatakot talaga guys. Kaya ingat talaga tayo pagka ganito. Naalala ko nga guys yung ano eh, nung napasok pa ka, napasok pa ako sa school. Ganun din baha. Ang tigas ng ulo ko kasi. Kahit bumabaha, pinipilit kong tumawid. Lagi-lagi na lang akong muntik maanod guys nung bata pa ako, tsaka nung malaki na ako. Pinipilit ko kasing tumawid sa ilog. Nadudulas ako. Yun. Buti na lang talaga may nakakapitan ako doon sa kasama ko. Nakakapit ako sa paa niya. <laughs> Tapos nakakapit din siya sa puno. Ayun, buti na lang. <laughs> Hindi kami naanod na pareho. Ayan, lumalakas na yung ulan guys, oh. <laughs> Ayan, tingnan nyo guys tong puno. Ito, puno ng malunggay ito. Ayan, pinutol ko guys oh. Pinutol ko kasi napakahaba-haba na. Tapos kukuha ko ng malunggay, hindi ko maabot-abot ang haba. Ang haba ng dulo, yung mga dahon nandun sa dulo. Kaya pinutol ko, ayan oh. Pinutol ko yung malunggay. Magkakaroon din naman to ng sanga guys eh. Grabe, nababasa na ako. Butas pa yung payong ko. <laughs> Lakas na ng ulan. Lamig. Malamig guys. Tingnan nyo guys yung, yung ano ko, yung guyabano. Ayan o, malaki na. Ayan, kita nyo guys yung guyabano. Malaki na siya. <laughs> Marami na ako guys nakuhang ano dito, bunga ng guyabano. Nababasa ako, basa yung, oh, yung butas yung payong ko guys. Marami na kaming nakuhang guyabano dito na kain kasi mga naghihinugan na. Ayan, may meron pa oh. Ayan. Tuwan-tuwa talaga yung halaman ko, nadidilig sila. Ay, basa-basa na ako guys. Basang-basa na ako. Grabe. Naririnig nyo guys yung huni ng yung palaka. <laughs> Napakaingay ng palaka dito eh. Yan. Malago na yung mga damo. Grabe. Tuwan-tuwa na yung mga kambing guys kasi malago na yung mga damo na kakainin nila. And hanggang dito na lang yung video ko mga friend kasi nababasa na ako, butas yung payong ko. Thank you so much sa pag-support nyo sa Boyett M Channel. Ingat kayo lagi guys, saan man kayo naroroon ngayon, lalo't ngayon tag-ulan. Ingat kayo. God bless and happy day!